Ah, og karon mga ka-idol no, so mayong hapon mga ka-idol. Ah, ning balik ko diri sa pispan mga ka-idol kay gaina kusog kayong uwan diri sa amo mga ka-idol nya. Ang pispan gaina mga ka-idol hing, hing dako ang tubig aning taas ba. So ning baha siya. So mao nay mao ni resulta mga ka-idol sa pispan, lubog kayo. Aga na mga ka-idol, kusog ang ulan, kusog pud ang tubig. So gaina pud mga ka-idol no, ang tubig hingapaw. So ang isda nga pula sa ibabaw dito, dito ay dito to. Mingbalhin diri sa ubos na mga ka-idol ay. Ang isda nga pula mingsagol na sa ito mga ka-idol. So lubog kayo ang tubig mga ka-idol, ang arang kalubog. Lubog kayo na. Hugaw. So mao ning isda diri nga mga ka-idol, isda nga pula. Kani diri. Ug karon mga ka-idol no, ah, diri ang tubig ning apaw mga ka-idol diri ah. Diri oh. Ang isda dinhi pula, ning ambak diri sa ubos, ning sagol. Ning sagol sa ito mga ka-idol. Ah, basta mokusog ang ulan diri mga ka-idol, kay among pispan mo baha mga ka-idol, mudako ang tubig. Dito ang tubig magsugod mga ka-idol oh. Diha magikan. So ang tubig sa pispan mga ka-idol lubog kayo. Na mga ka-idol, mga ka-idol resulta sa apaw sa tubig na. <laughs> Sa kakusog sa tubig mga ka-idol na nani sapa mga ka-idol. <laughs> Nani sapa na. <laughs> Ning apaw po ni siya ma, siya gaina mga ka-idol diri aning apaw po ni siya diri. Sa kakusog sa ulan mga ka-idol, pati saging tumba na. <laughs> So kusog ang baha diri mga ka-idol. Diri ang tubig naggikan mga ka-idol oh. Diri ni agi ang tubig. So ning ambak diri sa pispan oh. So hiluonon mga ka-idol, dakong hiluonon.
Arang ka kuan ang tubig mga ka-idol, arang kalubog. Mao ni basta ulan ulan kusog, lubog ang tubig mga ka-idol, no? Baha. Napa. Og karon mga ka-idol, no, ad, salamat sa pagtanaw sa akong video ug kinsa man gali ang human. Ah, salamat kay nimo diha.